Magandang araw sa inyong lahat. Huwag ninyong kalimutan mag-subscribe and like at pindutin ang notification bell at dapat ninyong tapusin ang kwento na ito. Maraming salamat at simulan na natin. Ang Manananggal sa Bohol. Sa isang liblib na baryo sa Bohol, sa bayan ng Carmen, naninirahan ang mga magsasaka, namumuhay ng payapa. Napapalibutan ang lugar ng malawak na palayan at makakapal na kakahuyan. Sa araw, maririnig ang huni ng mga ibon at lagaslas ng hangin sa mga puno. Ngunit sa gabi, ang katahimikan ay nagpapalitan ng takot. May bumabalot na pangamba sa tuwing kabilugan ng buwan. Ang pagdating ng manananggal. Si Lisa ay isang dalagang nagbalik sa kanilang baryo upang dalawin ang kanyang mga magulang. Matagal siyang nagtrabaho sa Maynila bilang isang guro. Ngunit nagdesisyon siyang umuwi upang magpahinga at magbakasyon. Sabik siyang makita ang kanyang mga magulang na sina Mang Tino at Aling Pina, pati na rin ang kanyang mga kababata. Pagdating ni Lisa, mainit siyang sinulubong ng kanyang mga magulang. Nagluto si Aling Pina ng adobong manok at naghapunan silang masaya. Sa gitna ng kanilang salo-salo, nabanggit ni Mang Tino ang tungkol sa mga misteryosong pagkawala ng mga buntis sa kanilang baryo. Apat na buntis na ang nawawala sa loob ng dalawang buwan. Bulong ni Mang Tino habang nagsisindi ng tabako. Natagpuan sila sa kakahuyan. Wala nang laman ang tiyan. Napakunot ang noo ni Lisa. Hindi siya makapaniwala sa kwento ng kanyang ama. Inakala niyang mga lumang alamat lamang na ginagamit upang takutin ang mga bata. Gayunpaman, nagbabala si Aling Pina sa anak.
Huwag kang magpagabi sa labas, Lisa. Hindi naligtas ang baryo sa panahon ngayon. Kinagabihan, nagpasya si Lisa na maglakad-lakad sa paligid ng kanilang baryo upang sariwain ang kanyang mga alaala noong bata pa siya. Napadaan siya sa lumang es- eskwelahan kung saan siya nag-aral. Sa gilid ng paaralan, narinig niya ang mahina ngunit nakatindig balahibong kaluskos sa mga puno. Napalingon siya at nagmasid. Sa dilim, nakita niya ang mga kumikislap na pulang mata na nagmamasid sa kanya. Nagtago siya sa likod ng isang puno. Pilit na pinakikiramdaman ang paligid. Biglang lumitaw sa harap niya ang isang babae. Payat, maputla at may mahabang buhok. Sa una, inikala ni Lisa na isa lamang itong nawawalang babae. Ngunit nang lumapit ito sa liwanag ng buwan, nakita niya ang nakita niya ang malalaking pakpak na paniki sa likod nito. Ang ibabang bahagi ng katawan ng babae ay naiwan sa lupa, kalahating nilalang na ngayon ay naglagablab sa gutom. Napasigaw si Lisa sa matinding takot. Tumakbo siya pabalik sa kanilang bahay. Habol ng manananggal. Naririnig niya ang mabilis na pagaspas ng mga pakpak nito sa kanyang ulunan. Nang marating niya ang kanilang tarangkahan, nagsisigaw siya at kumatok ng malakas. Pagbukas ng kanyang ama ng pinto, mabilis siyang pumasok. Hindi na niya ipinaliwanag ang kanyang nakita dahil sa labis na paghihilakbot. Agad na isinira ni Mang Tino ang mga bintana at pintuan. Kumuha si Aling Pena ng bawang at isinabit sa, sa paligid ng bahay. Habang nagkukubli sila sa loob, narinig nila ang malakas na kalabog sa bubong. Ang manananggal ay nagmamaniobra sa itaas. Pilit na hinahanap ang paraan upang makapasok. Maririnig Rinig ang matutulis nitong kuko na kumakalmot sa bubong. Ano mo'y sinusubukang bungkalin ang kahoy na yero. Nagdasal si Aling Pena ng taimtim habang naglilinis si Mang Tino ng itak at binudburan ito ng asin. Hindi tayo magpapatalo sa demonyo, bulong ni Mang Tino, nanginginig ang boses. Biglang nagkaroon ng katahimikan. Akala nila ay umalis na ang manananggal. Ngunit narinig nila ang mahina at nakapangingilabot na kuluskos sa likod ng bahay. Nang sumilip si Mang Tino sa bintana, nakita niya ang ibabang katawan ng halimaw sa ilalim ng puno ng saging. Alam ni Mang Tino na ito ang kanilang pagkakataon. Dala ang itak. Lumabas siya sa bahay. Binudburan niya ng asin at bawang ang ibabang bahagi ng katawan ng manananggal. Naglagay rin siya ng langis ng niyog at sinindihan ito ng posporo. Biglang nagliyab ang katawan sa lupa. Narinig nila ang nakabibinging sigaw ng manananggal sa ere. Nagpagulong-gulong ito sa hangin. Sa matinding sakit, naglagablab ang buong katawan. Hindi nagpatinag si Mang Tino. Hinabol niya ang halimaw at sa huling sandali ay sinibat ito ng itak sa dibdib. Napasigaw ang nilalang at bumagsak sa lupa. Ang kanyang balat ay nagkulay abo at unti-unting nagkalasog-lasog hanggang sa maging abo. Kinabukasan, nagtipon ang mga taga-baryo sa bahay ni Lisa. Ikinagkwento ni Mang Tino ang kanilang pinagdaanan. Nagpasalamat ang mga tao sa kanilang katapangan upang siguraduhin ang kaligtasan. Nag-anya sila ng isang albularyo upang mabasbas sa kanilang baryo. Nagsagawa sila ng ritual at nagsabog ng asin sa paligid ng baryo. Ang bawat tahanan ay naglalagay ng bawang sa kanilang mga bintana at pintuan bilang proteksyon. Muling nagbalik si Lisa sa Maynila, ngunit dala-dala niya ang bangungot ng kanyang karanasan tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata. Naalala niya ang pulang mata ng manananggal at ang Nakakatakot na kaluskos sa kakahuyan. Nagpatuloy ang mga taga-baryo sa kanilang pag-araw-araw na pamumuhay, ngunit ang kwento ng manananggal ay nanatili sa kanilang mga alaala. Sa tuwing bilog ang buwan, nagsisindi sila ng kandila at nagdarasal handa sakaling bumalik ang halimaw sa bayan ng Carmen sa Bohol. Ang alamat ng manananggal ay nagpatuloy sa mga kwentuhan ng matatanda. Isa itong paalala sa mga kabataan na mag-ingat sa dilim at sa kalagitnaan ng gabi kapag ang buwan ay bilog at maliwanag. May mga nagsasabing naririnig pa rin nila ang malalakas na pagaspas ng palakpak sa ibabaw ng mga bubong. Tila ba paalala ng manananggal ay nagmamasid pa rin, naghihintay ng tamang oras upang muling mahasik ng lagim. Diyan lang po nagtatapos ang kwento. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat.